Mga puso, ari pala sa ano naman, balayran sa ginakonsumo naton nga kuryente posible nga magsaka pa bangod sa mataas nga demand sa kuryente tuga sang puwerte kainit sini nga summer season. Yaring balita ang aton gintutukan. Halin sa aircon nga unay ang pag-andar tubtob sa electric fan nga daw mapugday na ang serbisyo. Subong nga tig-ilinit, good luck na lang sa nagabiti man nga balayran sa kuryente. Sa pagtaas ang heat index, ang demand nagataas man. Butang nga ang bill nga alutubangon, paabuton, magataas man.
Gina expectar naton nga ang kooperasyon sa aton nga mga consumers. And now ang demand naton nagsaka, no, tungod sang init, no. We just caution our consumers to as much as possible conserve kay basi magrereklamo kita magsaka aton nga bill. It's not about the rate, it's about the consumption that we use, no.
Sa karon, ginaduso sa Bacolod City LGU ang conversion sa solar power sources nga mas cost efficient, ilabi na kung nagatagiti ang init.
Ang Negros province have enough supply, labi na gid sa mga solar power farms naton, and if we can access that, then ini no, isa ni nga makabulig kay mga solar plants naton hindi ma-dispatch ang ilang mga power tungod nga wala sila sang linya.
Ang e-bike driver nga si Alfredo sa Barangay 9, 160 pesos ang balayran sa kuryente sa charging sang duha ka battery ang ginabulos-bulusan kada adlaw nga biyahe. Ginapreparahan na sini kung hinali magsaka ang sukot sa kuryente.
Siyempre, ginagamit mo kuryente adlaw-adlaw mo. Kaya kung di ta ma-charge, di man ta kabiyahe.
Samtang magluwas sa high demand sa kuryente, mabugat man kuno ang palasanon sa electric cooperative nga maintenance sang may electric meter kag electric connection equipment nga daw kaangay hungod nga ginapangguba sa kabaranggayan. Ilabi na sa mga lugar nga madata ang kinawata isang kuryente.
But hindi man paghalitan ng aton nga mga ekwipo kag mga pagkabutang, no? Kay ang nagasakripisyo sina ang aton mga consumers. We have to go back again, especially sa installation kag sa cost, no.
Upod kay Neil Casidio, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.